Sa 2026, darating na sa Europe for the first time ang mga driverless robotaxis, specifically sa United Kingdom, nagsisimula ng isang new era sa urban transport. Sa same year, iho-host ng United States, Mexico at Canada ang pinakamalaking Football World Cup in history na may 48 teams. At malamang, ito na rin ang final appearance ng dalawa sa mga greatest players ever. Plus, target din ng SpaceX na magpadala ng first unmanned spacecraft sa Mars. Pero yung timeline para sa mga astronauts ay na-push back sa 2029 or later. Sa 2027, ibabalik ng Artemis 3 mission ng NASA ang mga astronauts sa buwan for the first time in more than 50 years. Kasama sa crew ang isang babae at isang person of color. Mag-i-stay sila ng isang linggo sa Lunar South Pole, isang ice-rich region na key para sa mga future missions. At sa August 2, 2027, isang total solar eclipse ang magbibigay ng over 6 minutes of darkness sa Spain, North Africa at Middle East. Isang event na hindi natin makikita ulit for centuries. Babalik ang Olympic Games sa Los Angeles sa 2028 for a record-tying third time. That same year, plano rin ng Saudi Arabia na tapusin ang Jeddah Tower na magiging first building sa mundo na hihigit sa 1 kilometer ang height at malayo sa taas ng Burj Khalifa. Then in 2029, yung malaking asteroid na Apophis ay dadaan closer to Earth than many satellites at magiging visible ito sa naked eye sa Africa, Asia at Europe. Ang 2029 din ang inaasahang taon kung kailan totally eradicated na ang polio, making it the second human disease after smallpox na na-eliminate dahil sa vaccines. Sa parehong taon, magkakaroon ng first light ang Extremely Large Telescope sa Chile. Ang 39-meter mirror nito ang magiging largest na nagawa at kaya nitong mag-capture ng 100 million times more light than the human eye. Ang primary mission nito, maghanap ng Earth-like planets. Ang 2030 ang deadline para sa several major international goals, kasama na ang UN Sustainable Development Goals at ang emission targets ng Paris Agreement. Pero most of them ay hindi on track. Sa tech side naman, baka makita na natin ang first error-tolerant quantum computers na kayang mag-solve ng complex problems in hours na dati ay inaabot ng years. At may impact ito sa lahat, from energy to finance. By 2030, yung mga unang regulated xenotransplants gamit ang genetically modified pig organs para sa humans ay baka ma-approve na for specific cases. Meanwhile, ang 2030 World Cup ay magiging isang historic event na gaganapin across six countries para i-commemorate ang centenary ng tournament. Pagdating ng 2032, ang Olympic Games ay pupunta sa Brisbane, Australia at ine-expect ang Italy na buksan ang Messina Street Bridge na magiging world's longest suspension bridge by over a kilometer. Sa 2033, magkakaroon ng isang napakaliwanag na Leonid meteor shower sa kalangitan, isang peak na nangyayari lang once every 33 years. Sa same year, official nang aalisin ng Mastercard ang magnetic stripe sa mga cards nito na mag end sa isang 70-year-old technology. Ito yung nagpave ng way for modern payments, pero ngayon ay napalitan na ng mas secure na chips, contactless payments, and biometrics. Ang 2030 World Cup ay gaganapin sa Saudi Arabia as part of its national transformation strategy. This year, baka makita na rin natin ang mga unang transplants ng organs na gawa sa lab using bioprinting, na umpisa na ng new era sa regenerative medicine. Sa 2035, isang major milestone sa energy history ang posibleng mangyari. Sa France, planong i-turn on ng ITER project, ang world's largest nuclear fusion experiment, ang reactor nito. Hindi pa ito magge-generate ng electricity, pero ang goal nito ay patunayan na ang fusion ay kayang mag-produce ng 10 times more energy na magbubukas ng pinto sa isang clean and near infinite power source. Also in 2035, ibaban na ng European Union, UK at Canada ang pagbebenta ng mga bagong gasoline, diesel and hybrid cars. Tanging zero-emission vehicles na lang ang pwede. By 2037, aabot na sa 9 billion people ang mundo. Then, in 2038, ilang legacy computer systems ang haharap sa isang critical failure dahil ang internal clocks nila ay magre-reset sa year 1901. While most modern devices are safe, pwedeng maapektuhan nito ang critical infrastructure like satellites, industrial sensors, and old banking software na mahirap i-update. Ang Artificial General Intelligence or AGI ay posibleng ma-achieve na by 2040. Unlike current AI, ang AGI ay kayang mag-reason, magplano at mag-adapt tulad ng isang tao na hindi kailangan i-reprogram. Around this time din, yung matagal ng proposed na tunnel na magko-connect sa Spain at Morocco under the Strait of Gibraltar ay baka maging operational na rin at kokonektahin nito ang Europe at Africa by land for the first time. By 2040, baka makakita na rin natin ang mga first permanent mining facilities sa buwan para i-exploit ang lunar resources. Sa geopolitics naman, ang One Country, Two Systems Agreement ng Hong Kong ay official nang mag expire sa 2047 at susunod na ang sa Macau sa 2049 at sa 2048, ang Antarctic Treaty na nagpro-protect sa continent as a scientific reserve ay pwede nang i-revise na posibleng mag-open ng discussions about its economic use. Sa 2050, nakaschedule for completion ang Great Green Wall ng China, a massive reforestation project na sinimulan noong 1978 para pigilan ang desertification. Pero ang Amazon rainforest ay posibleng nasa bingit na ng collapse by then due to deforestation and climate change. On a positive note, sa 2050, baka makita na rin natin ang global eradication ng malaria, isang sakit na pumapatay pa rin ng hundreds of thousands every year thanks to new vaccines and treatments. So, ano ang itsura ng mundo sa 2050? Magkakaroon na ng almost 10 billion people at 70% sa kanila ay titira sa mga cities. Ang internet access ay magiging almost universal na at 90% na ang connected. Tataas ang literacy rates to 95% at ang extreme poverty ay pwedeng bumagsak to just 2%
Ang access to safe drinking water ay inaasahang mag-i-improve ng husto at ang global life expectancy ay aakyat sa average of 78 years with infant mortality na mababawasan ng more than half. Pero hindi lahat ay good news. Ang sea levels ay tataas ng up to 30 centimeters na magiging sanhi ng frequent flooding sa mga coastal cities like Miami at magiging existential threat sa mga island nations tulad ng Maldives. Mabilis ding tumatanda ang mundo. By 2050, 1 in 6 people ay magiging over 65 na isang pagsubok sa ating pension and healthcare systems. Sino magsusustain ng system?
Kung magpapatuloy ang advance ng AI at robotics, posibleng by 2050, ang pagtatrabaho ay hindi na isang necessity para sa lahat.
Ikaw, ano sa tingin mo ang mangyayari sa 2050?